N B I! N B I!
Gisulod sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation, Southeastern Mindanao Regional Office kon N B I SEMRO kining usa ka warehouse nga giingong Philippine Offshore Gaming Operators kon POGO Hub sa New Malitbog, Barangay Manay, Panabo City bandang alas dos kaganihang kaadlawon, Disyembre sais. Human sila makadawat og report gikan sa Central Office nga dunay illegal POGO operation sa lugar. Nadiskubrihan sa N B I ang mga kwarto sulod sa warehouse, kanhi bodega sa agricultural product ang gihimong POGO Hub. Sikop sa gilusad nga operasyon ang singkwenta y singko ka mga Chinese nationals, tulo ka mga Malaysian ug usa ka Pinay. Nakumpiska sab ang daghang cellphones, mga I D, mga passport, duha ka shotgun, mga bala, posas ug mga sigarilyo. Pangkumpiskahon sab sa N B I ang dulaan sa sesenta ka mga computer nga apil sa ilang gigamit sa illegal POGO operation. Sumala sa N B I Region eleven, tulo ka bulan nang nag-operate ang POGO Hub sa Panabo City.
There are two vehicles, one uh, black Fortuner and one black uh, Montero Sport na biglang umalis doon sa area. And uh, we believe na yung on board of that vehicles are the very managers or uh, they have direct supervision of these uh, POGO workers.
Matod ni Attorney Archie Albao, ang Regional Director sa N B I eleven, usa ka Ruby Lim nga giingong usa ka Malaysian kidnap victim ug trabahante sab sa POGO Hub ang mihatag og detalye sa ilaha mahitungod sa illegal POGO operation hinungdan nga gikasa ang rescue operation. Nasayran nga gikan sa Metro Manila ang mga dinakpan ug namalhin sa Panabo City human gipasirad-an didto ang ilang operasyon.
Kuan ma'am, we started nga naay nangayog tabang uh, kuan worker diha sa kanang kanang lugar, ah, nangayo dito tabang sa amo ang main office sa N B I Manila nga allegedly from Manila gikidnap siya, gidala siya sa diha sa Panabo, Davao del Norte.
Mm.
Then um aside sa pag-kidnap, gina allegedly gina-torture siya niya, dili siya pagawson sa kuan.
Mm.
So nangayo siya tabang nga kung, kung pwede i-rescue siya urgent kay delikado daw iyang kinabuhi.
Tulo ka adlaw nagpahigayon og surveillance ang N B I sa lugar. Pakyas sab nga ma-rescue ang nagpakitabang nga si Ruby Lim.
During the rescue operation, we were surprised na POGO diay siya nga kumpanya and uh, dili siya, it's very kuan uh, remote nga place, lisod siya tud tud-on. May na lang naghatag og location tong victims. Allegedly ang pangalan nato si Ruby Lim.
Mhm.
Oo. So pagsulod namo uh, while undergoing the rescue, mao na uh, kita namo nga POGO operation siya na mga computers and a lot of Chinese people there and Malaysian inside.
And uh, gi-verify namo asa ning si Ruby Lim. Ang ingon nila, nakagawas daw before mi ni kuan, murag gidala silang amo, ma'am.
Naa na sa N B I eleven Custodial Facility ang mga dinakpan. Nagpaygayon na og hot pursuit operation ang N B I batok sa mga nagpaluyo sa illegal POGO operation. Apil sa giimbestigahan ang posibilidad nga dunay mga taga-L G U ang nagtugot sa illegal nga operasyon sa POGO. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.